Kayo'y nanonood sa D Z S B, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.
Ikalimamput pitong taong anibersaryo ng pagkakatatag sa Barangay Bagong Kalsada, dinaluhan ni Gino Shalom.
Bago tayo magpatuloy, huwag pong kakalimutan mag-subscribe sa aming channel, ang Serbisyo Balita Live Online, upang kayo ay ma-notify sa tuwing may bago kaming mga uploaded videos.
Masayang ipinagdiwang ng Sangguniang Barangay ng Bagong Kalsada sa lungsod ng Calamba ang ikalimamput pitong anibersaryo ng pagkakatatag ng kanilang lugar. Pinangunahan ito ng kanilang kapitan na si Clemente Manato, kasama ang iba pang bumubuo ng pamahalaang barangay, at pati na ilang mga residente. Isang simpleng aktibidad ang isinagawa at tinapos sa isang pagsasalo-salo sa inihandang tanghalian. Dumalo din at nakiisa ang isa sa mga kinikilalang pilantropo sa lungsod ng Calamba na si Gino Shalom. Ayon dito, natutuwa siya na may mga pamunuan ng barangay na naglalaan ng panahon at importansya upang kilalanin at ipagdiwang ang araw ng kanilang pagkakatatag. Samantalang, nagpasalamat naman si Kapitan Manato sa mga dumalo at nakiisa sa kanilang isinagawang aktibidad. Ayon pa sa kanya, ang mga ganitong mga aktibidad ay upang ipaalala sa mamamayan ang bawat kasaysayan ng kanilang lugar, at nagsabi ito na mas mapapaganda at mapapadami ang mga aktibidad na maaaring isagawa sa mga darating pang pagdiriwang ng anibersaryo ng kanilang barangay. Ito si Rina Robotica, ang A I reporter ng Serbisyo Balita, nag-uulat para sa D Z S B, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.